Hello guys, good afternoon. Dito naman yung kasamahan namin, guys. Formation na naman kami. Ayan, dami mga tropa Marines. Ops, pastilan. Ayan, tropa namin. Dito rin yung tropa namin. Rizaro? So, nag-count off sa kami. Ito buddy ko.
Snappy.
Hala. <laughs> Oh, nag-formation na kayo, oh. Ayun yung mga tropa ko. Kabats. Dito na kami. Mag-smile ka, hindi yung... <laughs> Ito yung dalawa. Yung tatlo. Hi, mga
Dalian nyo na kay mag-ayos pa tayo.
Hi, mga Miss Philippines.
Siya ang Miss Philippines.
Hello, sir.
Hello.
Di ba dapat naka-navy?
Wala man nga siya, hindi man nakapunta sa ano.
Di ba naghatag ko ano, navy nga?
Yung Navy shirt sana.
Oo, di ba dapat ganun, sir?
Ayun.
Yun dapat, sir.
Yung Navy sana.
sa Bahay.
Yung bahay pinasuot mo.
Hindi kayo magpasok na, sir.
Pasok na tayo siguro.
Di ba pag mag-march, nakakalo ba?
Pero sumikip na kasi siya sa akin.
Sabihin mo lang, masikip na, sir.
Hello, guys. Hello.
Ito yun.
Kung may bago sana.
Tago mo na lang yan sa loob ng ano mo para hindi ka na magdala-dala niyan.
Ito itago. Ang cellphone.
Ilagay mo sa bulsa.
Lagay na sa bulsa.
Oo, para hindi masyadong ano, di ba?
Tama, tama, tama. Motor mo to.
Hindi, gente con motor. El motor.
Siya ni El problema na yung pompa.
Hindi ah. Ano yung pompa? Por qué man?
Na may ka mag-issue ka na mo. Dali ako kung amo kaya repair yung tayo.
Pinadali.
Bandi.
Ah, mga uban lang. Formation sila, oh. Sir, sir.